Oh yes, magkikita tayo bukas, ha? Importante lang. Huwag na sa opisina. Sabihin ko sa'yo, text ko sa'yo kung saan. Banggit sa akin ni Ramon na magkasama kayo kanina. Punta daw kayo sa ospital.
Lo, kung kakamusta niyo si Katarina, okay na siya. Gising na siya at nakakapagsalita na. Kaya alam ko na. Alam ko na lahat na nangyari sa kanya at kung sino nagtangka sa buhay niya.
Hindi ko nga alam kung anong pinagsasabi niya sa'yo. Pero alam ko, sinisiraan ako sa'yo.
Tama na, Lo. Hindi na ako makikinig sa mga kasinungalingan niyo. Dahil alam ko na lahat. Alam ko na lahat ng mga kasalanan niyo, hindi lang kay Carmela.
Carmela? Eh, Carmela?
Si Katarina. Si Katarina si Carmela. At siya ang anak ni Amanda. Ang babaeng malaki rin ang naging kasalanan niyo. Alam ko na lahat ng mga kasalanan niyo, Lo. Mga kasalanan ginawa niyo sa mag-ina. Sinabi na nilang lahat sa akin at naniniwala ako sa kanila. You know what, Lo? Nasusuka ako sa inyo. Nahihiya ako. Nahihiya ako na iisa ang dugo natin at, at sa inyo ako nanggaling.
Huwag mo akong pagsalita ng ganyan, ha? Wala kang karapatan. Matanda pa rin ako sa'yo. Remember, ama pa rin ako ng mama mo. Tandaan mo yan, ha?
Yun na nga, Lo, eh. Ama kayo ng mami ko. Kaya dapat ko kayong igalang. Pero paano ko gagawin yun? Alam niyo, mahal ko si Carmela. Pero pinagsamantala niyo pa rin siya. Binaril niyo pa. Anong klase kayong tao, Lo? Anong klaseng kaluluwa meron kayo?